Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ang balita ngayon. Tungkol po ito sa mainit na bangayan ni na Senator Marcoleta at Senator Kiko Pangilinan. Title, Ininsulto niya ako. Senator Marcoleta na insulto sa panukala ni Pangilinan na magbuo ng independent body sa flood control probe. Nagpakita ng matinding pagkadismaya si Senator Rodante Marcoleta matapos suportahan ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang panukala na bumuo ng isang independent investigative body para imbestigahan ang umano'y anomalya sa trilyong pisong flood control projects. Ayon kay Marcoleta, insulto sa kanya bilang chairman ng Committee ng Senate Blue Ribbon ang naturang mungkahi dahil malinaw na bahagi ng mandato ng kanyang komite ang ganitong uri ng investigasyon. Agree. Oh, ito ang sabi niya, ayaw kong iniinsulto ako. Okay? Kung gusto niya akong palitan, magpresenta siya. Pakita niya na mas marunong siyang gumawa ng mandatong itinalaga sa komite na yan. Yan po ang pahayag ni Senator Marcoleta. Ipinaliwanag rin na si Pangilinan mismo ay kasapi ng Blue Ribbon Committee, kaya taliwas umano na magpanukala ito ng hiwalay na investigasyon. Binanggit rin ng nakalatag na ang proseso sa Senado at hindi na kailangan ng panibagong komisyon. Tila ipinapakita umano ng panukala ni Pangilinan na wala ng tiwala sa kakayahan ng Senado, lalo pat may rekomendasyon na pangunahan ng mga dating opisyal kagaya ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, dating DPWH Secretary Rogelio Singson, at Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang nasabing independent body.
Bukod sa flood control probe, hinamon din ni Senator Marcoleta si Kiko Pangilinan na mas ituon ang atensyon sa sektor ng agrikultura, bagay na aniyay higit na nangangailangan ng agarang aksyon dahil sa hirap na nararanasan ng mga magsasaka. Sa huli, binigyan diin na ang mungkahi ni Kiko ay hindi lamang pagdududa sa Blue Ribbon Committee kundi posibleng may bahid sa politika na aniyay maaring konektado sa paghahanda para sa halalan sa 2028. Okay, so ito lang po ang masasabi ko. Agree ako dito sa pahayag o opinion ni Senator Marcoleta na isang sampal sa Blue Ribbon Committee yung panawagan na magbuo pa ng independent body o independent commission. Galing mismo sa isang senador na member ng Blue Ribbon Committee. So kung klaro ang mandato ng Blue Ribbon, ito pag-imbestiga ng mga anomalya. Kung senador mismo ang nagsasabi na magbuo pa ng independent body, di buwagin nyo na lang ang Blue Ribbon Committee. Okay, kung ang suggestion galing sa executive, example, ang Pangulo mismo, siya ang mag-create niyan. To me, no problem at all. Kasi mas maganda ang executive department magbuo ng independent body, suportahan din, sabayan ng Blue Ribbon. To me, that's a perfect, kasi dalawa eh. Kailan kung sa isang senador, siya pa ang mag-recommend na ano, wag na lang. So, agree ako kay Senator Marcoleta na isang insulto. Insulto sa Blue Ribbon Committee yung ganyan. And then, yung mga binanggit niyang mga personalidad, except kay Mayor Magalong ha, Conchita Carpio Morales, Singson, puros mga dilawan yan eh. Oh.
So ito ba eh, posibleng paghahanda sa 2028? May plano sila. Gusto nilang bumalik sa Malacanang. Kaya lang, tignan natin kung anong kakayanan nila na tatalunin nila si VP Sara. As of now, wala pang kandidato na pwedeng tumalo kay VP Sara as of now. Mahihina pa siya. Ang pinakamalapit lang na may kakayanan ay si dating Vice President Leni Robredo. Kaya lang, tingin ko wala pang kasiguruhan kung tatakbo ulit siya. Parang tingin ko, happy na, kontento na si Mayor Leni Robredo sa Naga. Wala na siyang ano. So ito na lang, sina Bam Aquino, <coughs> Kiko Pangilinan, Risa Hontiveros, yun, may ambisyon. Subukan ulit nila. So, maglaban Marcos Camp, Romualdez, Dilawan, either Bam Aquino, Kiko, or si Risa versus VP Sara, ay wala na. Lampaso na sila. Senator Marcoleta, nakikiisa ako sa iyo. Ituloy nyo ang inyong investigasyon dahil may tiwala kami sa inyo. At sana mapanagot ang mga kawatan sa gobyerno. Mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin, ang income sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. <coughs> Excuse me. <coughs> Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
So karon naa ako sa among kapihan. Akong videohan kay kani nga kape humana ni og abono. So makita gyud nato diri nga mao ni ang una nga naabunuhan na nga kape. So makita gyud nato. So nahuman na ni siya og abono og nahuman na pod og weeding. Mao ni ang kape.
So makita po nato ang gulang ng similya ug mo na ang itsura. So ang gulang ikumpara sa mga linghod nga similya, so naay kalahian ang linghod kaysa gulang. So mao na siya ang linghod nga similya. So maayo gid ang iyang turok. So dinhi na pud ko sa ikaduha nga bahin nga wala pa ni naabunuhan ug iyaha. So mo ni siya padulong dito sa ubos. So makita gyud nimo ang kape. Siya ang weddinganan pa og abunuhanan. So makita nato nga mag-abono na o apil og weeding pod. O so nag-weeding siya og mag-abono pod. So unsa imong giabono rana? Sige ba?
Complete.
So nag-abono siya og complete og urea. So makita gyud nato nga human na niya og abono. So makita gyud nimo diri nga nahuman na. So mao ni ang last nga among tinanom nga nahuman na og weeding og human na og abono pod. So.